Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac signs sa araw ng Lunes, July twenty-one, twenty twenty-five. At meron lamang po tayong tips na pwede nyo pong gawin kung kayo po ay uh, tumaya or kahit anumang sugal na inyong sasalihan. So, pwede po kayong magpahid ng money oil sa inyong mga palad mga kajansky. Ito po ay uh, makakatulong para kayo po ay lapitan ng swerte. So, itong money oil ay kinakailangan cleanse, uh, bless and ritualize para ito po ay mas lalong mabisa at kayo po ay positibo at malakas ang inyong paniniwala. So, kung gusto nyo pong umorder, kung wala pa po kayo nito, pwede po kayong mag-P M sa akin, sa aking Facebook page, Janice Kristine Vlogs. At kung meron naman po kayong mga numerong lagi nyo pong tinatayaan, pinapangalagaan, subukan nyo pong i-mix, i-combine itong mga numerong ito base po sa inyong mga zodiac sign. Okay, depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mga taong Aries, tatalunin ka ngayon ng iyong damdamin, kahit tutol ang iyong isip. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, ten, thirteen, twenty-nine, thirty-one at forty-three. Para sa mga taong Taurus, huwag kang mabalisa sa mga problema dahil handa kang alalayan ng langit. Ang iyong mapalad na kulay ay lilac. Ang iyong mamaswerteng numero, sixteen, twenty-four, twenty-eight, thirty, thirty-five at forty-two. Para sa mga taong Gemini, ang munting kabiguan ay akalain mong malaking bagay. Gayunpaman, tutukan mo ngayon ang mas malaking oportunidad. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, four, fourteen, twenty-seven, thirty-two, thirty-nine at forty. Para sa mga taong Cancer, iyong-iyo ang araw na ito. Maging masinop ka sa mga biyayang mapapasayo. Huwag kang tumulad sa iba na inuubos ang swerte sa mga bagay na wala namang kabuluhan. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, two, eleven, eighteen, twenty-one, thirty-eight at forty-two. Para sa mga taong Leo, gumawa ka ng kabutihan upang makatanggap ka ng malaking pagpapala. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, one, sixteen, twenty-five, twenty-nine, thirty-eight at forty-one. Para sa mga taong Virgo, mahina ka sa ngayon, kaya't malabo mo ring masimulan ang mga proyektong magpapaunlad sa buhay mo. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, two, nineteen, twenty-four, thirty-four, thirty-seven at forty-five. Para sa mga taong Libra, huwag kang susuko at tuloy mo lang ang laban mo. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, one, eighteen, twenty-five, thirty, thirty-three at forty-one.
Para sa mataong Scorpio, kumikilos ang iyong kapalaran upang isaayos ang mga mali. Sa proseso, maaaring akalain mong hindi ito umaayon sa kagustuhan mo. Subalit para ito sa ikakabubuti mo. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, twelve, twenty, twenty-six, thirty-one at thirty-six. Para sa mataong Sagittarius, hinay-hinay lang. Hindi ngayon ang panahon upang sumugod. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, four, sixteen, twenty-seven, thirty, thirty-five at forty-one. Para sa mataong Capricorn, pahinga ang kailangan ng katawan at isipan mo. Mas mainam kung mamasyal ka sa mga tanawing magbibigay saya sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, fifteen, seventeen, twenty-two, twenty-five at thirty-eight. Para sa mga taong Aquarius, hayaan mo makaporma ang mga karibal mo. Huwag kang mabahala dahil sa huli, sila iaani ng kahihiyan at kalungkutan. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, six, eleven, fourteen, twenty-six, thirty-seven at forty-one. Para sa mga taong Pisces, swerte ka ngayon. Hindi man kalakihan o karamihan ang mapapasayo, sapat na ito upang masasabing pinahalagahan ka ng langit. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, four, ten, fifteen, twenty-one, twenty-four at thirty-four.